Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at wala sakit sa araw-araw. Saan man kayo naroon, iba't ibang probinsya po ay sana po ay palagi kayo malakas sa araw-araw at malakas sakit. At tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po kayong malalaman po dito ng mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Sa mga baguhan lamang po, ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. At pakipindot na rin po yung follow ng aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po paki-follow nyo po para at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At ipagkaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman ng panggamot sa spiritual, physical na karamdaman po. Dito lamang po, tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. At kung gusto niyo po magpa-shoutout po ay mag-comment lamang po kayo at gusto niyo magpa-shoutout, comment lamang po kayo. Ang ipagkakaloob ko po ngayon sa inyong lahat sa araw na to ay bantay sa apat ng sulok ng mundo. Pwedeng pambakod po ito. Narito po. I-screenshot nyo lamang po. Ito po yung magagamit po, pambakod din po ito sa makapangyarihan po ng apat na sulok ng mundo. Pambakod po. Maganda na po ito kung maisaulo po ninyo at ibulong sa sarili at ipo sa dibdib ng pakrus po. Kung nagdarasal po kayo sa araw-araw po, isali po niyo ito. Hindi lamang po pambakod sa sarili po ito, pamproteksyon pa sa sarili kung may lakad po kayo, o may pupunta po kayong magbabiyahe po kayo, sali nyo lamang po yan.
Kung maisaulo po nyo yung panawag sa apat na sulok ng mundo, tapos isunod nyo po yan, mas lalo pong malakas po, papalakas po. Kung alam po niyo yun. Yung kwan po na orasyon po, yung apat na sulok ng mundo, yung Sator Arepo Tenet Opera Rotas Adonadam Rihuk Ogna sa Ogna Taghaksak Rek Christum Deum Indium Yum Abaam Abilim Abis Abisti po. Tapos ipo niya sa dibdib po. Nyo po yung isunod nyo po itong kwan po kung gusto nyo po. Abartus Ababi Ababitus Ausa. Abartus Ababi Ababitus Ausa. Abartus Ababi Ababitus Ausa. At ipo sa dibdib po. Kung hindi nyo ma-memorize po yung panawag sa apat ng sulong mundo, ito na lang po ang gamitin nyo po para maisalo po ninyo. Madali pong maisalo po yan kung talagang gusto niyo po nyo. Lahat po ng mga orasyon pong talagang gusto po nyo, maisasaulo po ninyo. At kung po yung di po mahina po yung kanyo po memory niyo po, may in-upload po ako dyan na pampalakas ng memorya, pampagana ng memorya. Yun, hanapin nyo po dyan, in-upload ko po. Hiwaga ng Pangasinan po. At kunin po nyo yan, gamitin nyo po sa pang-araw-araw po. O ihi po nyo sa tubig at inumin po. Kung di nyo mahanap po, antay-antayin nyo na po, i-upload ko po yung napakabisa po na pampatalino po sa kahit bata, kahit matanda, kahit na may edad na, masasalong po nyo. Gamitin nyo po lamang sa kabutihan at tamang proseso po at magamtan nyo po yung bisa ng kapangyarihan po na yan na, at gagabayan po kayo ng mga espiritu na nagbabantay sa mga orasyon. Bago po ang lahat po ay shout out po kay ay kung gusto nyo po pala magpa-shout out, mag-comment lamang po kayo. Shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyor from Bicol, Ryan Abisti, Junix Binadin, Ronaldo Jimenez, Arnel Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nuno, Arnel Riano, Pantaleon Buwis, Jordan Buo Commented, Aljon Pood, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Golden TV, Ruben Montanilla, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Rodel Landra, James T. Amasia, Tripoli commented, Nestor Ramos, Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Arnold Velasco, Sim Del Mundo, Albert Arroyo, Romy Rimasog, Ruben Clemente, Clemento Capistrano, Emil Ortiz, Maricar Corpus commented, Silas Eleanor Ballesteros commented, Jim Tingson commented po. Sana po ay manood lamang po kayo ng YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan, Hiwaga ng Pangasinan, at paki-follow po ang Facebook page ko po at paki-subscribe, like and share po. Maraming maraming salamat po. Sana po ay palagi kayo malakas araw-araw at malakas ang pangangatawan. Basta ang gawin nyo lamang po bago matulog, magdasal sa gabi bago matulog kapag kagising sa umaga. At makakamtan nyo po ang inyong mga ninanais po. Kung gusto nyo po ay usalin nyo po yung apat na sulok ng mundo, tapos maghingi po kayo ng mga kahilingan po. Gawin nyo lamang po sa araw-araw, apat na sulok mundo. Ang gawin nyo po pag apat na sulok mundo, kung talagang gusto nyo pong may masiding nais po kayo, gusto nyo po talagang magkun po, usalin nyo po yun, tapos isunod po nyo yung orasyon po ng apat na sulok mundo ng Sator Arepo Tenet Opera Rotas Adonadam Rehop Ogna Saogna Takak Sakre Christum Deum Endeum Meum Abaam Abilim Abiis Abisti. Tapos isunod po yung kahilingan nyo po. Ayun po. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong magsawa ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At mag-subscribe, mag-like and share. Paki-follow na rin po. Maraming salamat po.